Congratulations, Donabel, at sa iyong mapapangasawa. Dahil dyan, nag-decide ako na surpresahin kayo. Ayan, couple watch na Lacoste. Ayan, ang ganda-ganda niyan, guys. Sana magustuhan ninyo. Pinadala ko yan ng pasikreto papunta ng Mindanao. And finally, ayan, natanggap na ni Donabel ang kanyang regalo at ng kanyang mapapangasawa, guys. So, bubuksan na niya. Hindi niya alam kung anong laman yan, guys. Pero, syempre, ayan, Lacoste na couple watch. Sana napasaya ko kayo ngayong wedding ninyo, and congratulations, best wishes, and sana i-bless kayo ni Lord at ang inyong pamilya. At sana napasaya ko kayong dalawa ng iyong mapapangasawa. Ayan. Ayan guys, in-unbox.